Hello mga kabayan, kamusta kayong lahat dyan? This is Mia. Ito po ay mayroon tayong mga isang kababayan, mga kabayan, na humihingi po siya ng tulong kasi dito po yan sa Dubai. Nasa Abu Dhabi daw siya ngayon. Kasi ang nangyari niyan ay tapos na daw yung 2 years niya. Pero wala siyang communication doon sa amo niya. Andun pa siya sa bahay ng amo niya, hindi siya nagtanong-tanong kung ano ang dapat niyang gawin na matapos na yung 2 years niya, kung ano yung dapat niyang gawin, mga kabayan. So ngayon, yung ginawa ng amo niya, dinala siya ulit doon sa agency kung saan siya kinuha nung una-una na mag-start pa lang siya ng trabaho. So, hindi dapat ganun. Ang tips ko lang sa'yo para sa'yo mga kabayan o sa mga kababayan natin na mga first timer dyan o kung hindi pa, hindi naman mga first timer o kung hindi pa alam kung ano ang gagawin. Dapat pag matapos na yung kontrata nyo, kasi dito sa Dubai, kahit saan, sa Middle East man yan, na 2 years yung contract natin, di ba? Tapos, pag matapos yung kontrata natin na 2 years, dapat magtanong-tanong tayo, mag-search tayo kung ano ang dapat nating gawin, mga kabayan. Kasi hindi naman na pag matapos yung kontrata mo, mayroong mga amo tayo na bibilhin tayo kaagad ng ticket. Hindi ganun. Dapat kayo yung mag-communicate doon sa amo nyo pag matapos na yung kontrata nyo. Dapat tapos yung kontrata nyo, tapos sabihan ng amo nyo na, "Sige, mag-impake ka kasi dalhin ka na." So, dapat tatanungin mo muna kung may ticket ka na ba, kung nabilhan ka na ba ng ticket. Tapos kung ayaw mo nang bumalik sa kanya, i-clear nyo yung sarili nyo sa kanya. Mag-clear po kayo sa kanya. Sabihin nyo na yung cancellation nyo kung dito kayo sa Dubai. Yan dapat yung itatanong nyo kasi unang-una, pag sabihin na kasi yung isa nating kabayan, dinala siya pabalik doon sa agency, hindi siya binilhan ng ticket. Tapos na yung 2 years niya, hindi pa siya kinansela ng amo niya. So ngayon, andun siya sa agency nila, Wala. Hindi siya makauwi ng Pilipinas kasi umasya siya na doon siya dadalhin sa airport. Yun pala ay doon siya dinala sa agency, ibinalik siya. Sabi ko, bakit naman ganun? Kasi ano, hindi siya nag-communicate doon sa amo niya. Wala siyang tanong siguro. Hindi natin alam, baka naman wala siyang itinanong. Kaya nga yan ang mai-ano ko sa ating mga kababayan sa iba na dapat pag matapos yung kontrata, gusto nyo umuwi, tatanungin nyo talaga una kung nabilhan na ba kayo ng ticket. Kasi yan ang importante kung gusto natin umuwi ng Pilipinas, ticket talaga yung uunahin natin. Tapos kung ayaw nang bumalik sa amo, itatanungin nyo yung inyong cancellation. I-clear nyo po yung sarili nyo sa inyong amo para wala na pong mga hassle-hassle na ganyan. So ngayon si kabayan, ando na sa agency, ibinalik, hindi siya binilhan ng ticket ng amo niya. Tapos na yung kontrata niya, hindi pa siya na-cancela sa amo niya. So ano po yung, ano, mag-comment daw po kayo dyan sa baba mga kabayan kung ano po yung dapat niyang gawin. Sabi ko nga magtawag siya sa More o kung ano dyan ang pwede nating maitulong sa kanya para makauwi daw siya doon sa ano, kasi wala siyang trabaho, wala pa siyang i-ano. Ang sabi ko naman sa kanya, maghanap na lang siya ng dito sa kasama ko, kasi friend siya ng kasama ko. Humihingi siya ng tulong kung ano daw yung gagawin niya. Eh, nalaman ko, hindi pa siya cancel doon sa employer niya. Tapos naghingi siya ng tulong sa ibang mga ano, sinabihan daw siya na hindi pa siya daw na-cancel sa amo niya. So yan yun ang diferensya sa atin minsan, mga kapwa ko ka OFW, mga Pinay na nagtatrabaho, mga kadama sa loob ng bahay. Dapat unahin muna pag matapos na yung 2 years natin na contract. Kung ayaw nyo bumalik sa amo nyo, yung cancellation, yung unahin na tatanungin doon sa amo kung na-cancel na ba tayo. Ipapakancel natin yung ating contract sa amo natin kung ayaw na natin na bumalik sa kanya. Pero kung babalik pa tayo, tapos uwi tayo ng Pilipinas, ang una-una nating tatanungin sa amo natin kung nabilhan na ba tayo ng ticket. Kung mayroon na ba tayong ticket, tapos babalik tayo sa kanya. Kasi ang hirap naman nun na natapos na yung 2 years mo, ng responsibilidad ka ng amo mo, tapos pagsabi mo na uuwi ka, hindi ka man lang nagtanong kung yung ticket mo nasaan na yung ticket mo. O hindi ka binigyan, hindi ibinigay sa'yo. Yun.
So, ibinalik siya doon sa agency. Wala pa siya, hindi pa siya cancel. Hindi pa siya nag-cancel, hindi pa siya clear sa amo niya. So, ano po yung dapat niya sabihin? Mag-comment daw po kayo dyan sa baba, mga kabayan, kung ano yung maitulong natin sa ating isang kabayan na ka-OFW.